May kinainan kaming Korean restaurant dito sa Quezon City. Pero alam nyo ba guys, isa na ata itong Korean restaurant sa mga the best kong nakainan. Kasi dito nga eh, nagsaserve sila ng cheese full ribs na ipapakita mismo sa harapan mo kung paano balutan ng mozzarella cheese yung ribs. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng ribs dahil binalutan siya ng mozzarella cheese. At saka guys, unlimited yan. For as low as five hundred ninety-nine pesos, eh makakakain na kayo ng mga unlimited food trip nila dito. Meron din silang Wagyu cubes, salmon sashimi, Cajun crab and seafoods, butter oyster, rib eye steak, tempura, cheese scallops, fish cake skewers, fried chicken, iba't ibang flavor ng meat at alam nyo ba guys na unlimited yan. Kahit anong set orderin nyo, eh kasama na itong samgyup. May dessert pa sila dito na watermelon punch. At isa nga sa nagustuhan ko sa Korean restaurant na to, eh wala silang service charge. O di ba panalo? Sa ibang restaurant meron service charge pero dito wala. Isa na ata to sa pinakasulit na nakainan ko dahil unlimited seafoods and barbecue. At saka guys, unlimited din yung kanilang side dish kaya solve na solve pag dito kayo nag food trip. Ito nga pala ang Hodai na located sa number fourteen Examiner, Quezon City. Or isearch nyo na lang sa Google Map, lalabas agad yan. Open sila ng twelve P M to twelve A M. Mababait at maasikaso rin ang mga staff nila dito kaya kung may order pa kayo, eh asikasuhin agad kayo. At pwede pa kayo dito mag-soju. Maganda ang ambience ng restaurant na to, malinis at maaliwalas. Kaya tara, food trip na tayo. So guys, kasama nga pala yung best friend ko, niyaya niya ako mag food trip. Kaso nga lang, kasama niya yung jowa niya. <laughs> Daya pare! Di mo man lang sinabi.
Ay, wala eh.
Hirap pa naman pag ganito, single.
Biglaan eh.
Eto, dito nga pala kami magpo-food trip guys sa may Hodai. Ayan, tsaka kami magpo-food trip. Pagkapasok namin dito sa Hodai, meron kami dito nakitang check your body size. Kaya chinek ko kung anong size na ako. Sabi ko nga, chubby. Napakadaya naman netong best friend ko, niyaya ko mag food trip pero sinama niya yung jowa niya. Sana all may jowa. Iyaya-yaya ko dito, may kasama yung jowa. So guys, pag nag-avail pala kayo ng seven hundred ninety-nine nila na set is kasama pala tong cheese full ribs. Kita nyo naman, oh. Bago to sa mata ko. First time ko lang dito matitikman. Binalutan siya ng mozzarella cheese. You know? Wow. Oh, mozzarella cheese pa, oh. Mm. Sarap pare. First time ko lang ito natikman. Ang lambot ng laman guys. Naiwalay agad yung laman sa buto. Tikman natin. Mmm. Ang lambot ng laman. Mmm. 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 Napaparami kain ko dito ah. Sarap.
Walang anong biro guys. Panalo. Pagkatapos ko nga kumain ng cheese full ribs, eh ito naman yung sunod kong titikman, yung iba't ibang klase nila ng mga meat dito. Bale, dalawa nga pala kami nagluluto dito, no? Tinutulungan ko nga pala dito yung aking best friend. Teka lang, bakit mo binigay sa jowa mo yung lahat ng karne tapos sa akin konti lang? Napakadaya talaga eh, no? Niyaya ka ng tropa mo mag-food trip, kaso sinama niya yung jowa niya. So paano ako niyan? Makakain na nga lang dito ng samgyup. Bale, naglagay nga pala ako dito ng kimchi, ng karne, tsaka ng lettuce. Tapos ayan guys, titikman na natin yan. Ito yung kanilang Wagyu cubes, oh. Mm. Sarap niya, no? Wow.
Pwede na may kaldo.
Okay lang yan, basta nakagilid.
Mm. Ito yung salmon sashimi nila, guys. Bale, yung saw sausawan niya pala is may wasabi, toyo, tsaka kalamansi. You know?
Ano, hati na?
Mm. Ito yung kanilang fried chicken na may special sauce. Kaya may mga carrots pa siya, oh. May mga veggies. Tikman natin.
Wag, kakabaliktad ba?
Mm. Sarap ng sauce nila, oh.
Ito kanina pa ito bigay.
Mm. Ito yung kanilang tempura, guys, oh. Sasawsaw natin sa kanilang tempura sauce. Mm. Mm. Guys, may rice din pala sila dito, no? Pero hindi tayo magra-rice dahil tayo eh. Guys, sa mga set pala nila, wala palang kasamang drinks doon. Bali one hundred ten uh, kada isang person, unlimited drinks na yon. Mm.
Isaw, kwek-kwek, pare.
Ibang tuga tayo, kuya. So guys, meron din silang dessert, watermelon punch. Watermelon punch. Bali hindi siya only, ah. Mm. May cornflakes sa ibabaw, oh.
Hindi, higupin mo na lang, babe.
Igo mo.
Higop. Yan! Sige! Haya!
Pagkatapos nga namin kumain, ang sweet ng dalawa, nagiinom pa ng soju, samantalang ako dito nagsosolo. Sana all na lang talaga.